Anong niluluto mo?
Sinigang. Sinigang.
Sinigang na
Bangus. Umiiyak na si Jaire.
bangus. Ano? May isa pang iyak ng iyak at may isang nag-aaral.
Luto ako ng sinigang na bangus. Ayan. Iyak ng iyak si Jaire ah. Ay Jaire, ba't iyak ka ng iyak?
Tutu sangangal. Anong ngangal? Putot.
Oh, kumukulo na. Oh, di ba? Sinigang. Jet, tapos ka na?
Number two na ako.
May bagyo po kasi, kaya ang mga sinampay nasa loob.
Yon bahay ni Pedro.
Luto na po. Luto na ang sinigang na bangus. Luto na. Ayan na, luto na. Tara na, Jet. Let's eat na, Jet. Let's eat na.
Mm, ano kayang pagkain dyan?